Ma'am, other issue, bilang naging member ng BICAM panel sa twenty twenty-five uh, budget, although hindi kayo nag-sign dun sa BICAM report.
Hindi po ako pumirma sa BICAM.
Oo. Pero meron hong mga nag-iingay, may kumu-question, may mga nagsasabi na ipa, dapat daw pa walang bisa dahil hindi daw dumaan sa tamang proseso itong twenty twenty-five budget. Do you think hindi nga tuma-, dumaan, dumaan sa tamang proseso itong twenty twenty-five budget?
Well, as far as I could see and experience, sa aking personal knowledge, ha, bilang Vice Chair ng Committee on Finance, kaya nag-sponsor uh, ng ilang mga budgets ng ating mga departamento at uh, ahensya, bilang miyembro ng Senate contingent ng Bicameral Conference Committee, bilang nag-signify at talagang hindi pumirma sa BICAM version dahil sa maaga nakita kong mga issue ng pag-defund ng PhilHealth, hindi pagbibigay ng top budgetary priority sa edukasyon ayon sa ating konstitusyon, uh, dahil binawasan ang budget para sa four Ps, at bilang kasama ng minority leader kong si Senator Koko Pimentel, bumoto ng no sa General Appropriations Act ng twenty twenty-five dahil din uh, sa mga isyung iyon. Batay sa lahat ng mga personal knowledge ko dyan, hindi ko masasabing meron akong nakitang kahit isang blank uh, line doon sa G A A na ipinasa ng Kongreso ng ating Republika.